Bago matulog, lagyan ng kaunti sa tuhod, kahit 70 o 80 na, gusto pa ring maglakbay. Ito ay isang sikat na ointment mula sa Thailand. Akala ko ay karaniwan lang. Ngunit nang ilagay sa balikat, likod, at binti, parang may araw na umiinit. Ito ay para sa mga may sakit sa katawan. Pinili mula sa mga halamang gamot. Nakakatulong ito sa balikat, leeg, likod, at binti. Magandang ilagay ito sa tuhod, sa leeg, sa gulugod, at lalo na sa balikat. Isang tradisyonal na formula, isang beses na paglalagay, init buong umaga. Mainit ang balikat, leeg, likod, at binti, walang sakit, masarap. Walang produktong ito. Ito ay sikat na ointment mula sa Thailand. Matatanda sa Thailand na ginagamit kapag hindi komportable ang katawan. Ang pangunahing sangkap ay tuyo na lason ng kobra at mga halamang gamot, tulad ng Thai rose at iba pa. Ito ay tumutulong sa katawan. Maaari itong ipahid sa leeg, balikat, likod, at tuhod, at mas mabuti ang epekto sa tuhod. Kahit anong edad, 30, 50, o 70, manggagawa o opisyal, pwede itong gamitin. Mahalaga ang tatak na ito mula sa Thailand, ito ay mapagkakatiwalaan. Bumili na para sa iyong sarili at mga magulang.